Start na. Color mo daw yung color, yung P letter. Kulayan mo na.
Ta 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 ta.
Bilisan mo.
Bakit?
Hmm.
Bakla lampas.
Huwag kang lalampas ha. Ayoko na lampas-lampas.
Mama, pwede pa lampas?
Hindi pwede. Wala, hindi pwede lampas. O, next. Ano pa yung P?
P, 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 P. Mama, pwede pa kain dyan.
Hmm?
May na nga ako kakain.
Mamaya ka na kumain. Kakain ka na naman. Kumain ka na na kumain.
Yum na.
<laughs> Nag-aaral ka pa mamaya recess. <laughs> Tapusin mo muna yan.
Baba.
O, next.
Baby.
Pagkatapos niyan, break time na. Pwede na kumain. Ang bilis eh. Para makakain ka na. Kakakain mo lang ah. Kakain ka na naman.
Eh, gusto ko na. Gutom na kasi ako.
<laughs> Ano ba mo yung tiyan mo? Pagkatapos mo niyan.
Recess na.
Oo, recess na.
<laughs> Letter P na maliit.
Mm. Mama naman na P.
Hmm?
Hanapin mo pa.
Wala daw lala eh eh.
Yan. Hanapin mo yung mama na P. Bilis it. Nakaano tayo. Na makarecess ka na.
Bakit? Mama, hindi ko kaya bilisin.
Anong, kuha ko na yung break time mo din eh. Sa rep. Ano, tapos may kuha ng pang, pang.
Sige. Ano ba yan?
Bilisan mo dyan.
Bigtang.
Nakaka-break time ka na.
Ay, naku. Big time na nga sila. Pero,
Asan na? Tapos na, P?
wala pa.
Oh, pagkatapos mo, alin kainin mo.
Ah, yung braces ko.
Oh, bilisan mo na. Tapos mo na yan. Wala tang P.
O, chicharon ko.
Hindi, chicharon. Ito, may nalis.
O, chicharon pigi.
Hanapin mo pa ang P. Mamaya na, tapusin mo muna yan.
O, chicharon no?
Oo, mamaya. Puro ka marites. Bilisin na!
Magagalit ako sa'yo.
<laughs> Na maka-break time ka na. Yan. Para maka-break time ka na. Ayan. Konti na lang yan ba?
Ang konti.